Wala naman problema sa akin kung gusto mong mag-follow to follow. Ang akin lang po is ayokong maranasan ng mga baguhan yung mga iba't ibang uri ng restriction nang dahil lang sa F2F na yan. Eto, nagsasabi lang ako ng totoo guys ha, no offense. Walang umaangat sa follow to follow. Paano ka aangat kung nakafocus ka naman sa F2F na yan? Paggawa nga ng content, napabayaan mo na. Tapos palagi ka pang nare-restrict. Alam nyo guys, kapag palagi tayong nare-restrict sa comment, sa react, at saka sa follow to follow, bumababa din ang visibility ng mga account natin. Kaya kung napapansin nyo guys ha, na habang dumadami yung mga followers nyo na galing sa F2F, bumababa din yung mga views ng mga video nyo. Kaya sa mga ayaw magpaawat sa mga F2F na yan guys, okay, go ahead. Pero sa mga gustong umangat, mag-focus kayo sa paggawa ng content. Dahil ang pag-angat ng mga bahay nyo ay nag-uumpisa mismo yan sa sarili nyong account. Paano ka aangat kung panay F2F ka lang dyan, tapos wala ka namang content? Sa tingin mo, kikita ka ba dyan sa bilang ng followers mo? Sus ko po, Ginoo. Palagi kong sinasabi sa inyo ito guys, na dapat unahin ang paggawa ng content. Dahil kapag nagustuhan ng mga audience nyo yung mga content na ginagawa nyo, dadami din yung mga followers nyo. Paulit-ulit eh, no?